Amang Diyos na mapagkalinga, lumalapit ako sa inyo ngayon na may kabigatan sa puso. Kayo po ang nakakaalam ng aking pinagdadaanan, ang mga bayaring kailangang tugunan, ang kakulangan at ang mga pangambang bumabalot sa isip ko. Panginoon, tulungan ninyo akong manatiling kalmado at may tiwala sa inyo. Alam kong sa kabila ng lahat, kayo ang aking tagapagkaloob at hindi ninyo ako pababayaan. Bigyan ninyo ako ng karunungan upang mapangasiwaan ng maayos ang aking mga pananalapi, lakas ng loob upang magpatuloy, at bukas na pinto ng mga oportunidad upang muling makabangon. Panginoon, ipuin ninyo ang aking puso upang manatiling mapagpasalamat at tulungan ninyo akong makita na kahit sa gitna ng kakulangan ay naroon pa rin ang inyong walang hanggang biyaya at pag-ibig. Sa inyo ko po ipigkakatiwala ang lahat, ang aking kinabukasan, kabuhayan at pag-asa. Amen.